Mario, hinahabol tayo ng mga pulis.
Buladas lang yan. Huwag niyo palusutin. Hanggang bayan lang yan. Paglagpas ng San Antonio, hindi na susunod yan.
Lukop, tikitan mo. Sargento Abelardo to! Tigil! Sabi ng hinto nyo yan! Hinto nyo! Kapag hindi nyo hininto, papuputukan ko kayo!
Sabi nyo. Sige. Ako ang bahala. Gagamitin natin ang alas.
Nalagas yung dalawang tao ko. Huminto tayo. Sir! Anong problema natin, sir?
Pare, police brutality ang ginagawa mo.
Anong pare? Anong police brutality? Muntik mo na kami pinatay? Police brutality? Hindi nyo ba alam na illegal ang dala nyo? Ha?
Pare, kay Gob to.
Kay Gob, kaya kanino? Sa presinto na kayo magpaliwanag.
Tignan ko kung paano umikot ang tumbong mo pag nalaman ni Gob to.
Bukas, mawawala asim mo.
Asim? Asim?
Ilan!
Nagpakilala na sa'yo. Tinuluyan mo pa.
Sir, wala naman sa memo nyo na kapag nagpakilala sa amin, hindi namin uulihin.
Sinabi na sa'yo kay Gobernador yun eh.
Ngayon ko lang nalaman, sir, na ang gobernador ay may karapatang kumalbo ng bundok at hindi dapat huliin ng sino man nagpapatupad ng batas.
Abelardo, baka nakakalimutan mo akong hepe mo.
Hindi ko nakakalimutan yon, sir. Pero ano bang klaseng batas meron tayo? Bakit kapag mataas na tao ang kasangkot, bakit para tayo pang mali? Wala na ba tayong karapatang tumabla man lang kahit sa katuwiran?
Hindi ko inaalis sa'yo maging tapat ka sa tungkulin. Pero dapat may iniilagan ka at kikilalanin.
Sorry ho, sir. Pero alam kong alam niyo rin. Kaya may piring sa mata ang simbolo ng katarungan para sa tuwid na hatol.
Mayor, hindi ko akalain na dito pala sa lugar mo, walang kinikilatis sa mga pulis. Kulang kaya ta sa briefing. Ang dapat, ang kasangga, hindi tinatalo.
Nahihiya ako sa inyo, Governor. Pinapangako kong hindi na mauulit ito.
Dapat lang. Dahil sa susunod. Hepe, halika. Maupo ka.
Governor, humihingi kami ng paumanhin, pero makakaasa kayo. Nadidisiplinahin ko si Abelardo at ang mga kasama niya.
Aasahan ko yan, Hepe.
Mahabang kasaysayan yan. Yung bang...
Hoy, ano? Eh, di na panis ang utot mo. <laughs> Sargento Abelardo, hindi ka pa ba luluhod para sumampalataya sa mga sinasabi namin? Ha?
Hindi ako lumuluhod sa demonyo.
Ganun, ha?
What? Tama na!
Sige, paputukin mo. Nang sumabog na ang utak mo.
Tama na yan! Talaga palang matapang ka, Abelantado.
Gob, hindi ho Abelantado. Abelardo ho. Lucas Abelardo ang pangalan ko.
Kay Abelardo, kay Abelantado, kay Gallardo. Pare-pareho lang yan. Magpasalamat ka at maraming tao. Sa kagaspangan mong yan, dapat sinipak ko niya mukha mo.
Salamat naman, Gob, nahiya kayo. Pero konti lang yan. Mahiya kayo sa lahat ng taong bumoto sa inyo para tigilan nyo na ang pagkalbo sa bundok na kayo lang nagtatamasa. Marami ang naghihirap. Kapag nangyari dito sa San Antonio ang tulad sa Ormoc, bitayin ka man, kulang pa ang buhay mo sa papatayin mo.
Malaswa ang bunganga mo, iho.
Kasing laswa ba ng ginagawa nyo?
May batas akong sinusundan. Ang sumusuway ay kalaban ko. Ang sumusunod, kakampi ko.
Kung ang lahat ng pulis ay sumusunod sa iyo at nababayaran nyo, ako ang huling pulis na puputol sa sungay mo.
<laughs> Welcome ka, iho. Pero titiyakin ko sa'yo, na luluhod ka at luluha sa batas ko.